Ayan mga kabilogs, for today's video, ayan, good evening, good evening sa lahat ng mga viewers natin. Ayan, so andito tayo sa ibabaw ng towing truck. So itong dala-dala nating uh, sasakyan, so i-display namin dyan mga lodi. So ilalagay namin dyan sa may aquarium na yon, sa display area mga lodi. Diba? Kaya ako yung naatasan na mag-ano dito, mag uh, maneho sa taas. Diba? Shout out sa mga viewers natin, sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Ayan, good evening sa inyong lahat. Ito yung ginagawa namin pag once na nag uh, lalagay kami ng display. Ganun lang ka-basic. Uh, sinasakay namin sa tow truck, tapos pinapaatras, ilalagay sa loob. So kaya medyo ingat kasi mahirap. Mahirap din, hindi rin basta-basta yung pagtansya nito. Kasi isang sabit mo lang nito, nako, mamahalin tong sasakyan na to mga lodi. Diba? So syempre meron tayong mga gwardiya dyan. So ito yung pinakagwapong driver natin, si Boss Itoy mga lodi. Ayan. Shout out sa mga taga B G C, sa mga taga Taguig. Ayan, so dito, dito tayo ngayon sa tapat ng uh, Dusit Hotel and uh, S M. Yan, dito sa may Petron mga lodi. Dito sa may Makati. Diba? Sa Ayala, Makati. Diba? So andito naman tayo guys, inaantay natin na makapag-atras yung uh, towing truck dito sa bungad ng display. Kasi ipapasok ko naman tong dala kong uh, Audi na Q, Q seven. Ayan, diba? So, yan, dahan-dahan ako mag-atras dyan mga lods. So pinapasok ko na mga lodi yung unit. Diba? Ganun lang ka-basic. So syempre, ina-assist naman tayo dyan ng spotter mga lodi. Tapos hinahawakan yung sa ilalim kasi baka bumigay yung ano sa sobrang bigat ng sasakyan. Kaya dahan-dahan lang tayo. Ingat tayo sa mga galawan natin kasi isang ano mo lang dito, naku po. Napakamahal nitong <laughs> mga sasakyan na to guys. Kaya syempre tayo ay relax lang dyan mga lods. Diba? Ano lang tayo, atras mayaman lang tayo mga lodi, oh, diba? Sa mga galawan. Pero medyo uh, kabado din ako dyan guys kasi makikita mo naman, uh, mahirap din talaga. Kaya chill lang, uh, relax lang sa pagpasok uh, ng unit dito sa may uh, aquarium, sa showroom mga lodi. Diba? Napakalupit. Eh, dito yung mga kasama natin guys. Shout out sa lahat ng mga taga P G A Cars. Diba? Sa lahat ng mga viewers natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Pilipinas. Sa lahat ng nakapanood ng aking video, thank you sa nagla-like, nag-share, nag-heart ng ating mga videos. Ayan, good evening sa lahat. Ingat kayo lagi. Ito, naipasok na natin guys sa loob. Diba? So, kunting pitik na lang, oh, diba? Nakalagay na. Thank you and God bless. Bye-bye, mga lodi.